Si Juan, na isang magsasaka, ay minsan napaisip siya nung makita niya yung mga kalabasa na kay lalaking mga bunga. Aniya, bakit kaya itong mga kalabasa na kay bigat at kay laki, eh, nabubuhay at gumagapang lamang sa lupa, samantalang may mga malalaking punong kahoy naman na kay liliit ng mga bunga? Isang araw, nagpahinga si Juan sa ilalim ng punong duhat. Mainit na kasi ang araw sa pagsasaka. Habang naidip siya, ay may nahulog na isang bunga ng duhat at tumama sa kanyang noo. Nagising siya at nakitang ang hinog na bunga ng duhat ay napisa. Pagdakay naisip niya ang karunungan ng Maykapal. Walang kasing talino ang Panginoon. Dahil kung ang kalabasa ay siyang bunga ng isang malaking punong kahoy, ay tiyak nasaktan siya nung nahulog at tumama sa kanyang noo.